Magandang araw, mga ka-showbiz! Ngayon ay pag-uusapan natin ang isa sa pinakamahalaga at pinakamasayang selebrasyon sa buhay ng ating mga paboritong artista, ang birthday celebration ng nag-iisang Iza Calzado. Hindi lang ito simpleng party, kundi isang makabuluhan at puno ng pagmamahal na pagsasama, kasama ang kanyang pamilya. At dito, mas nakita natin kung gaano kahalaga para kay Iza ang simpleng kaligayahan, pagkain, tawanan, sayawan, at higit sa lahat, ang pagmamahal ng pamilya. Ibinahagi ni Iza ang ilang highlights ng kanyang birthday celebration. At isa sa pinaka naging special na moment ay ang budol fight nila. Alam niyo ba yung budol fight? Yun yung sama-samang kainan sa dahon ng saging, walang arte, walang hiya-hiya, lahat sabay-sabay. Dito natin nakita na kahit isa siyang big star, grounded pa rin si Iza. Simple, totoo, at marunong mag-enjoy sa maliliit na bagay. Bukod sa pagkain, syempre hindi mawawala ang sayawan. Kasama ang kanyang husband at ang kanilang anak, sabay-sabay silang sumayaw at nag-enjoy. Ang simpleng family bonding na ito ay nagbigay ng saya hindi lang kay Iza, kundi pati na rin sa mga nanood ng kanyang post.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
We're gonna blow together.
Make a wish, make a
One, two, three, blow.
Yay!
Yay, mommy.
Happy birthday, Mommy! Birthday! Ah, kiss na kiss! Kiss naman ah. Thank you! Kayo ang aking birthday gift. Maraming salamat sa inyong lahat. I love you. Thank you, Lord, for today. Thank you for the gift of life that you have blessed us with.
And corn.
Yes, and the gift of corn, the gift of good health, the good, the gift of our true wealth, which is the hearts of the so of the many people that we have in our lives. Thank you for the gift of our home and the beautiful hearts that fill up this home, our family, our friends, especially Dea. Oopsie. And oopsie.
I see the moving wallet.
Oh, moving, yeah, tong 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 pakitong kitong, no? Who?
No, it's not that.
No? It's not that.
It's
Okay.
Lamok.
look oh.
Oh, oo nga naman. And <laughs> thank you, Lord.
I see that one.
Oo. Thank you, Lord, for the amazing hands that prepared this meal, that helped us make this budol fight possible. And thank you, Lord, for the gift of love that lives inside all of
Pero hindi lang puro saya ang kwento ni Iza. Sa kanyang caption, inamin niya na habang nag enjoy siya sa celebration, sabay din siyang dumadaan sa mga hamon ng kalusugan. Kwento niya, habang busy siya sa trabaho at paghahanda para sa biyahe nila papuntang U K, biglang bumigay ang kanyang katawan.
Bronchitis muli. Dahil dito, napilitan silang i-move ang kanilang flight at hindi nakadalo sa kasal ng isang kaibigan sa Scotland. Sabi nga niya, "It's humbling and honestly a bit defeating at times." Pero kahit ganon, pinipili pa rin ni Iza na maging positibo at hanapin ang breakthrough sa bawat breakdown. At dito natin makikita kung gaano kahalaga ang suporta ng pamilya. Sa gitna ng kanyang nararamdaman, ramdam na ramdam natin na pinili ni Iza na mag-focus sa pasasalamat. Sabi niya, looking back at the photos and videos reminded her of how much she has to be grateful for. Totoo naman, minsan, kapag may sakit o problema tayo, ang pinakamalaking kalakasan ay ang makita kung ano pa ang meron tayo. Pamilya, kaibigan, at syempre, ang mismong buhay na patuloy nating nilalakbay. Ang kwento ni Iza ay hindi lang basta tungkol sa birthday party, kundi paalala na kahit gaano ka busy or successful, kalusugan pa rin ang pinakamahalaga. Naalala niya na kailangan niyang gumawa ng mas mabuting desisyon para sa kanyang kalusugan mind, body, and spirit. Kasi sa huli, lahat ng tagumpay at pera ay magiging walang saysay kung hindi natin alagaan ang ating sarili. Kaya mga ka-showbiz, habang hinahangaan natin si Iza Calzado sa kanyang career, mas dapat natin siyang tularan sa kanyang pagiging mapagmahal na asawa, ina at anak. At higit sa lahat, sa kanyang pagiging matatag at positibo kahit sa gitna ng mga pagsubok. Happy birthday, Iza! Sana ay patuloy kang maging inspirasyon sa lahat ng Pilipino, hindi lang sa iyong husay sa pag-arte, kundi pati na rin sa iyong pagiging totoo at makabuluhan sa buhay. Kung nagustuhan ninyo ang update na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga latest showbiz happenings.